So ito yung sinasabi ko sa inyo mga ka-agri, mga ka-farmers, na ginamit, ginamitan natin ng insect growth hormone regulator para hindi ma ano, hindi mapisa yung mga juvenile stage at uh, egg ng mga insekto tulad ng whitefly, thrips at borer. Hello, good morning. Good morning mga ka-agri. So for today's vlog, konting ano, konting update lang tayo sa ating pananim, harvest na talong ngayon. Meron tayong konti pero tingnan nyo mga ka-agri, mga ka-farmers. Yun. Kumintab na yung ano, makinis na yung talong natin mga ka-agri, mga ka-farmers, you know. So naka-harvest kami ng almost ilan ah.
one hundred mahigit.
So ito, <laughs> second class. <laughs> Second class mga ka-agri, nasa ano to, worth of forty per kilogram. Top nas you know. So ito na yung overall na harvest namin. Na two, four, two, four, six, eight, ten, twelve, one hundred twenty, one hundred forty, more or less mga nasa one hundred seventy mga ka-agri, mga ka-farmers yung harvest natin ngayon. So ito yung sinasabi ko sa inyo mga ka-agri, mga ka-farmers, na ginamit, ginamitan natin ng insect growth hormone regulator para hindi ma ano, hindi mapisa yung mga juvenile stage at uh, egg ng mga insekto tulad ng whitefly, thrips at borer. Sa borer, medyo natamaan kami ng borer, pero ang pinaka problema ang pinaka problema namin noon is yung yung ano nito, yung crown ng Calixto, brown brownish na siya. So ngayon is kitang-kita nyo naman mga ka-agri, mga ka-farmers, napakakinis. So yun lang mga ka-agri, mga ka-farmers, update. Babush.